Genesis chapter 3. Tinawag ng Diyos si Moses. Habang nag-aalaga si Moses ng mga tupa at kambing ng father-in-law niya na si Jethro, ang pari ng Midian, nilid ni Moses ang mga hayop sa desert. Nakarating sila sa Sinai, yung banal na bundok. Nagpakita doon ang anghel ni Lord na parang apoy mula sa gitna ng isang mababang puno. Lumapit si Moses at nagtaka siya nang makita niyang nagliliyab ang halaman pero hindi ito nasusunog. Kakaiba ito, naisip niya. Bakit hindi nasusunog ang halaman? Lapitan ko nga. Nakita ni Lord na lumalapit si Moses, kaya tumawag siya mula sa halaman at sinabi, "Moses! Moses!" Sumagot siya, "Yes po, nandito po ako." Sinabi ng Diyos, "Huwag ka nang lumapit pa. Hubarin mo yung sandals mo kasi banal ang lugar kung saan ka nakatayo ngayon. Ako ang Diyos ng mga ancestors mo na sina Abraham, Isaac at Jacob." Tinakpan ni Moses ang mukha niya kasi natakot siyang tumingin sa Diyos. Sinabi pa ni Lord, "Nakita ko kung paano ang paghihirap ng bayan ko na nasa Egypt. Narinig ko ang pag-iyak nila dahil sa pagpapahirap sa kanila ng mga Egyptian officers. Alam kong hirap na hirap na sila. Kaya bumaba ako para iligtas sila mula sa mga Egyptians at ilabas sila mula sa Egypt. Tapos, dadalhin ko sila sa isang malawak, mataba at masaganang lupa kung saan nakatira ang mga Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, at Jebusites. Talagang narinig ko ang pag-iyak ng bayan ko at nakikita ko kung paano sila pinapahirapan ng mga Egyptians. Ngayon, papupuntahin kita sa hari ng Egypt para mailabas mo ang bayan ko mula sa lugar na yon." Pero sinabi ni Moses sa Diyos, "Sino po ba ako para puntahan ang hari at palayain ang mga Israelites mula sa Egypt?" Sumagot ang Diyos, "Sasamahan kita. Ito ang magiging sign na pinadala kita. Sasambahin niyo ko sa bundok na ito pag nailabas mo na ang bayan ko mula sa Egypt." Pero sumagot si Moses, "Pag pumunta ako sa mga Israelites at sinabi ko sa kanila, pinadala ako ng Diyos ng mga ancestors niyo, tatanungin nila ako, ano ang pangalan niya? So ano pong sasabihin ko?" Sinabi ng Diyos, "Ako ay si Ako Nga. Sabihin mo sa mga Israelites na ang Diyos na tinatawag na Ako Nga ang nagpadala sa iyo."
Sabihin mo sa kanila na pinadala ka ni Lord, ang Diyos ng mga ancestors nila, ang Diyos nina Abraham, Isaac, at Jacob. Ito ang pangalan na itatawag sa akin forever ng lahat ng mga susunod na generations. Puntahan mo at i-gather ang mga leaders ng Israel at sabihin sa kanila na nagpakita ko sa iyo. Akong si Lord, ang Diyos ng ancestors nyo, ang Diyos nina Abraham, Isaac, at Jacob. Sabihin mo sa kanila na binabantayan ko silang mabuti at nakita ko kung ano ang ginagawa sa kanila ng mga Egyptians. Nag-decide na akong alisin sila sa Egypt, kung saan sila pinapahirapan. Dadalhin ko sila sa isang mayaman at masaganang lupain ng mga Canaanites, Hittites, Amorites, Perizzites, Hivites, at Jebusites. Papakinggan ka ng mga Israelites, kaya isama mo ang mga leaders ng Israel at pumunta kayo sa hari ng Egypt. Sabihin mo sa kanya, si Lord, ang Diyos ng mga Hebrews, ay pinakita ang sarili niya sa amin. Ngayon, payagan mo kami na mag-travel ng 3 araw papunta sa desert para mag-offer ng sacrifices kay Lord, ang Diyos namin. Alam ko na hindi kayo paaalisin ng hari ng Egypt hanggat di siya napipilitang gawin yon. At di niya nakikita na mas powerful ako sa kanya. Kaya gagamitin ko ang power ko at paparusahan ko ang Egypt gamit ang mga nakakasindak na mga bagay. Pagkatapos nun, papayagan niya na kayong umalis. Sisiguraduhin kong irerespeto kayo ng mga Egyptians para may madadala kayo pag alis nyo. Hihingi ang mga babaeng Israelites ng mga damit at alahas na ginto at silver sa mga kapitbahay nilang Egyptian o sa kahit sinong babaeng Egyptian na nakatira sa bahay na yon. Isusuot ng mga Israelites ang mga ito sa mga anak nila. Sa ganon, dadalhin nyo ang mga yaman ng mga Egyptians.